Eto na. Alright, ang ating iRekado sa Balat ng Radyo. Ang gagawin lang natin ngayon, Mami Tina, ano natin, bagbagan manin, simangpet. Ano to? Bakit nga simangpet? Si Kadeto yun, si Mami Tina. Wano dati karuba yun dita. Bakit nga simangpet ka no? Ah? Ito na yung ating lulutuin. Pineapple pork pata. Naku, yung mga malalaki ang pata dyan. <laughs> O, kailangan natin ng pork pata, pineapple chunks, hiniwang bawang, sibuyas, toyo, at saka kailangan din natin ng suka and brown sugar, laurel, pamintang buo, patis, at saka kailangan din natin ng prime water mula mineral water. Kailangan natin ng water mula sa prime water. At kailangan din natin ng salt and pepper and mantika paprito. Ihanda ang pata, hugasan na mabuti. Dapat mabango ang pata. Ayaw na ayaw ko pag ang pata mo ay hindi mabango. <laughs> Oo, may ginagawa sila dyan. No? Kung ako, papakuluan ko lang yan ng konti para mawala yung lansa. Lagyan mo lang ng suka at saka lagyan mo lang ng asin and paminta and laurel leaves at pag kumulo na, yun. Itabi mo muna, Sir Jeff Cabias. Ano? Magandang araw sa iyo, Sir Jeff Cabias. Mabuhay ka. At pagkatapos na gano'n na nangyari, parang isasangkutsa natin, no? Isi-sear lang natin ang pata. At pagkatapos, isang tabi muna natin, igisa natin sa kaserola, magpainit tayo ng mantika, igisa ang bawang, sibuyas. Next, para maging mabango at idagdag na ang ating pata-pata. Ang pata-pata, asawa ng pato-pato. <laughs> Okay, ito nalagyan na natin ng toyo, suka, pamintang laurel, at saka yung ating buo at patis. At wag muna natin haluin hanggang isang minuto at lagyan din natin ng suka o vinegar. Pakuluan natin, ibuhos ang pineapple juice mula sa lata at idagdag ang tubig, takpan, pakuluan hanggang ito ay lumambot at lagyan na natin ng pampalasa, mga idol. At eto na mga idol, yung mga iba nilalagyan nila ng banana blossom or puso ng saging, pwede rin. O kaya naman lagyan mo ng black beans, pwede rin. Ayan mga idol, depende, but that's optional. O eto na. Okay na to, kainan na. Tikiman time. Pineapple pork pata. Ayan na mga idol, ano? Magandang morning sa inyo lahat. At thank you so much sa inyong pagtutok. Ayan, ha? At malapit na rin, ha? Huwag niyo kakalimutan mga idol.